Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po sa inyo. Ako si Rafael at bago ko simulan ang pagsasalaysay ng aking karanasan, gusto kong humingi ng paumanhin kung ang mga susunod na salita ay magdudulot ng kaba, alinlangan o takot. Hindi ko na kaya ang bigat na pasan ko. Ilang taon ko nang tinatago ang kwentong to at ngayon, nais ko na lang na may makaalam kahit ayaw nilang maniwala. Ito ay tungkol sa isang lugar na matagal nang itinuturing na alamat, ang Atlantis. Marami ng alamat at teorya tungkol sa sinasabing nawawalang lungsod. Isang kahariang mas makapangyarihan pa sa alinmang sibilisasyon. Lumubog at naglaho ng tuluyan. Ang iba'y naniniwala na kathang-isip lang ito ni Plato. Ang iba nama'y naniniwala na ito ay totoo, nakatago sa kailaliman ng karagatan. Ako mismo ang makakapagsabi, totoo ang Atlantis. Pero hindi gaya ng iniisip ninyo, hindi ito paraiso, isa itong sumpa. Taong twenty eighteen, nasa Greece ako para sa isang diving project. Mahilig akong sumali sa mga underwater exploration at madalas ay naghahanap kami ng mga barkong lumubog, libo-libong taon na ang nakalilipas. Doon ko nakilala si Professor Damian, isang matandang archaeologist na tila ba may alam sa lahat ng bagay tungkol sa dagat. Nilapitan niya ako sa isang bar malapit sa pier.
Rafael,
Sabi niya.
alam mo ba kung bakit maraming ekspedisyon ang biglang natatapos sa takot? Hindi dahil sa kulang sila sa kagamitan, kundi dahil natuklasan nila ang hindi dapat.
Ngumiti siya.
Atlantis. Alam ko kung nasaan ito.
Natawa ako sa una, pero nakita ko ang determinasyon sa kanyang mga mata. Hindi siya nagbibiro. Sa huli, pumayag akong sumama. Siguro dala na rin ng kuryosidad. Siguro dala ng tukso ng katotohanan. At siguro dahil gusto kong makita ang isang bagay na ipinagbabawal. Isang linggo ang lumipas at bumuo si Professor Damian ng maliit na grupo. Kasama ko ang tatlo pa, sina Clara, isang marine biologist, si Luis, isang diver na matagal ng kaibigan ko, at ang anak ng profesor na si Elena, isang dalagang seryoso, tahimik, ngunit may kakaibang tapang sa mga mata.
Sumakay kami sa isang lumang research vessel na tinawag nilang Argos. Ang ruta, patungong Atlantic Ocean. Ilang milya mula sa Azores, sa isang lugar na ayon kay Damian ay hindi basta-basta nakikita sa mga mapa. Habang palayo ng palayo sa dalampasigan, ramdam ko ang kakaibang bigat. Ang dagat ay parang mas madilim kaysa dati. Parang may buhay at parang hinihila kami patungo sa kailaliman. Sa ikatatlong araw ng paglalayag, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Una, biglang tumigil ang lahat ng navigation system. Ang G P S ay paikot-ikot, walang mahanap na direksyon. Pangalawa, ang tubig ay biglang nagbago ng kulay. Mula sa karaniwang asul, naging mala esmeralda na parang sinasala ng kakaibang liwanag mula sa ilalim. At pangatlo, isang gabi, habang nagbabantay ako sa deck, nakita kong may mga hugis tao na anino sa ilalim ng dagat. Para silang mga nilalang na lumalangoy, pero mas malalaki, mas mahaba at mas mabilis kaysa sa normal na tao. Luis, nakikita mo ba yun? Tanong ko. Pero umiling siya. Baka epekto lang ng pagod, Raf. Alam kong hindi ako nagkakamali. May mga matang nakatitig sa amin mula sa kailaliman. Dumating ang araw ng aming unang pagsisid. Ako, si Clara, at si Luis ang unang bumaba. Habang lumulubog, unti-unti naming nakita ang hindi kapani-paniwala. Mga guhong istruktura sa ilalim ng dagat, mga haliging bato, mga arko, at mga estatwa na halos kasing laki ng gusali. Diyos ko, bulong ni Clara. Ito na ba yun? Atlantis? Hindi kami makapaniwala. Ang mga haligi ay may mga ukit na hindi ko maintindihan. Mga simbolo, mga spiral, at mga mukhang parang tao, ngunit hindi eksakto. Habang papalapit kami, biglang nagkaroon ng malakas na pagyanig sa ilalim. Ang buhangin ay kumalat at mula sa dilim, may lumabas na mga nilalang. Hindi sila isda, hindi rin sila tao. Para silang pinaghalong dalawa. Matatangkad, payat, may mga mata na kumikislap na kulay pilak at balat na parang kaliskis. Arven, bumalik tayo ngayon din! Sigaw ni Luis. Nagmadali kaming umahon, pero bago kami makabalik sa ibabaw, nakita ko ang isa sa kanila. Nakalapit kay Clara at hinawakan ang kanyang braso. Naramdaman ko ang sigaw niya kahit wala kaming marinig sa tubig. Pagdating namin sa itaas, wala na siya.
Si Clara ay hindi na nakasama sa amin. Sa kabila ng nangyari, iginiit ni Professor Damian na magpatuloy kami.
Ito na ang pagkakataon.
Sabi niya, halos baliw ang tono.
Isang buhay na ebidensya ng pinakamalaking misteryo ng kasaysayan.
Kinagabihan, muli kaming sumisid. Ako, si Luis at si Elena ang bumaba. At doon nakita namin ang kabuuan ng lungsod. Mga gusaling gawa sa marmol na kulay itim, mga daanang parang labirinto. At sa pinakagitna, isang dambuhalang palasyo na tila ba naglalabas ng sariling liwanag. Ngunit hindi ito abandonado. Nakita namin gumagalaw ang mga nilalang na tila tagabantay ng lugar. At sa malayo, sa loob ng palasyo, may mga aninong parang mga hari at reyna na nakaupo sa trono. Hindi ito kathang-isip. Ang Atlantis ay totoo at buhay pa rin ang mga naninirahan dito. Pero hindi na sila tao. Habang nagmamasid kami, bigla kaming nakarinig ng boses sa aming isipan. Diretso sa utak namin.
Mga dayuhan, bakit kayo narito?
Nanginginig ako. Hindi ko alam kung paano sasagot. Si Elena, sa kabila ng takot, ay sumagot sa isipan. Naghahanap lang kami ng katotohanan. At doon nakita ko ang isa sa kanila. Isang nilalang na mas malaki kaysa sa iba. Ang balat niya ay kulay asul na kumikislap. At ang kanyang mga mata ay kulay puti na walang itim.
Ang katotohanan ay may kapalit. Ang sino mang makakita sa amin ay hindi na muli makakabalik na katulad ng dati.
Sabi ng boses. Sa pagbabalik namin, si Luis ang unang nagreklamo ng sakit. Ralph, parang may lumalabas sa dibdib ko. Daing niya. Nang alisin niya ang kanyang wetsuit, nakita naming may mga kaliskis na nagsisimulang tumubo sa kanyang balat. Ang mga mata niya ay kumikislap ng pilak, gaya ng mga nilalang na nakita namin. Hindi! Hindi ako isa sa kanila! Hindi ako isa sa kanila! Sigaw niya. Ngunit bago pa namin siya masaklolohan, tumalon siya sa dagat at tuluyang nawala. Kami na lamang ni Elena at Professor Damian ang natira. At kahit na alam kong mali, sumama pa rin kami sa huling pagsisid patungo sa palasyo. Sa loob, nakita naming nakaukit sa mga pader ang kasaysayan ng Atlantis, isang sibilisasyong mas makapangyarihan pa sa lahat, ngunit naging sakim sa kapangyarihan.
Ginamit nila ang dagat bilang sandata at bilang parusa, nilamon sila ng sarili nilang nilikha. Hindi sila namatay, naging ibang nilalang. At ang sumpa, kailanman hindi sila makakaalis sa ilalim ng dagat. Nang matapos naming basahin ang kasaysayan, lumapit sa amin ang hari ng Atlantis.
Kayo ay nakita ng lihim. At ngayon, isa na kayong bahagi nito.
Nang kami ay bumalik sa itaas, wala na ang Argos. Ang research vessel ay hindi na bumalik, para bang nilamon ng dagat. Si Professor Damian ay natawa na parang baliw.
Ha! Nakikita nyo? Totoo ang lahat. Hindi ba't kahanga-hanga?
Ngunit bago pa niya matapos, hinila siya ng tubig pababa. Para bang may kamay na humatak sa kanya mula sa kailaliman. Ako at si Elena na lang ang natira. Sa huling gabi namin sa gitna ng dagat, kinausap ako ni Elena. "Rafael, nararamdaman mo ba?" Tanong niya. Ang ano? Itinaas niya ang kanyang kamay. May mga kaliskis na rin sa kanyang balat. Hindi na ako makakabalik. Isa na ako sa kanila. Pinilit kong pigilan siya, pero ngumiti siya. Ikaw ang nakatakdang makaligtas. Ikaw ang magdadala ng kwento. At bago ko siya mahawakan, tumalon siya sa dagat at tuluyang naglaho. Nagising na lang ako sa isang bangka, malapit sa baybayin ng Portugal. Hindi ko alam kung paano ako nakabalik, pero dala ko ang isang bagay, isang pirasong bato na kinuha ko mula sa loob ng palasyo. Hanggang ngayon hindi ko ito maitapon. Sa tuwing sinusubukan ko, palagi itong bumabalik sa tabi ng aking higaan. At sa tuwing hinahawakan ko, naririnig ko ang boses ni Elena. Ang Atlantis ay hindi alamat. Naghihintay lang sila at balang araw, aangat silang muli. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.